Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay medyo matagal na nga na hindi nagkita si Kalingap Jomar pati na rin si Ate Carla. Kaya naman nung bumalik si Kalingap Jomar sa bahay nila Ate Carla ay napakarami nitong dala na mga pasalubong para mapasaya ang pinaka-namimiss niya na si Ate Carla. Habang papunta na nga sila sa bahay nila Ate Carla ay hindi inaasahan na umulan. Kaya naman sobra silang nagmadali ng buong Kalingap dahil naulan na at kailangan na nilang sumilong.
Nga sa pagmamadali ni Kalingap Jomar pati na rin ng mga kasama niya dahil umuulan na nung pumunta sila sa bahay ni Ate Carla ay nasira nga ang iba na dala nila, katulad na lamang ng cake. May pasalubong kasi si Kalingap Jomar para kay Ate Carla na cake. Ngunit dahil sa nagmamadali silang tumakbo ay nasira na ang cake. Ngunit ang mahalaga ay nababasa pa rin ito ni Ate Carla at ang nakalagay dito ay I miss you best.
Ang importante naman dito is yung message. Hmm. Namiss mo ba ako? Tagal kong nawala eh. Miss mo ako?
Oo naman po.
Hmm? Grabe. Sige nga. Pasensya na, ganito nangyari sa cake. Pero, ganito talaga eh, wala tayong magagawa. Pero, masarap pa naman to. Nahulog lang naman to pero hindi to na ano sa lupa at may cover naman.
Okay lang po. Ang importante naman po yun dyan yung message.
Please. Grabe. Buti nga at nabasa mo pa eh. Bira yan. Akala ko hindi mo mababasa pero yun, I miss you. Best. Best. Uh, actually, Carla, bukod dito sa cake, madami pa akong dala dyan. Um, galing kasi yan sa ano, sa mga nagmamahal sa atin. Actually, may naalala ka ba sa araw na ito? Actually, hindi pala. Nakalipas na pala. Alam mo anong meron?
Hindi
Hindi. As, grabe. Sakit naman nun. Importanteng araw, hindi mo naalala. Ito yung mga araw na, kung naalala mo yung una, may binigay ako sa'yo. Yung napakalaking anak natin. <laughs> Ay, hindi pala. Naalala mo si Jum Jum?
Opo.
O, anong meron doon sa araw na yun?
Mm, mansari po natin. Ay, este nung samahan po natin.
Yung sama natin. Eh, akala ko tayong dalawa lang. Okay, yung samahan. So, pangilan pala ngayon?
Second po.
O, second mansari. Kaya yun, dahil sa second mansari natin, meron akong dala. Dami sa mga nagmamahal sa atin.
Grabe, thank you po.
Welcome, welcome.
Kahit na sobrang sama po ng panahon nagpunta kayo.
Kayo naman.
Thank you po parati sa effort, sa time and effort.
Dapat lang. Nagpasalamat ka sa
Pumasok to.
Kaya nga, bigla-bigla ka na lang.
Oh, dapat. Pero siyempre, dapat magpasalamat ka din sa akin kasi di ako nangyari sa akin, no?
Bakit? Ano ba nangyari?
Oh, mabuti nga.
Letting him explore.
Grabe at punong-puno nga ng pasalubong si Ate Carla galing kay Kuya Jomar pati na rin sa kanilang mga fans. Narito nga ang mga damit, pagkain, at mga iba pang bagay na talaga namang nabigla at sobrang natuwa si Ate Carla. Grabe at napakarami na nga tumutulong kay Ate Carla at sobrang saya din ni Kuya Jomar para dito.
Hindi pa rin to bayad.
Ah? Ito, pa.
Ganda, ganda bagay kay Carla.
Bagay kayo. Eh, pwede mo isuot.
Basta
Pasukat mo. Sukat mo.
ba't dilaw? Ah, yellow ang ano nyo, ano?
Opo, yellow.
Grabe, yellow heart.
Mm. Yellow heart.
Kaya mo ba? Uy!
Ito, uy.
Kala ko kay Papa Joms.
Baby.
Eh!
Ito para sa'yo, baby. Ay, sorry. Ay, mamaya na lang. <laughs> Magsusukat pa pala siya. Sige, try ko din yung iba.
Yan, sige, ang dami niyan.
Ang dami.
Unboxing tayo ngayon.
Unboxing, unpacking.
Napuno yung sa sala namin ang ganyan eh. Parang sa'yo yan, Papa Joms.
Uy, sa akin. Sa akin yata to.
Oo, oh, mahilig ka sa ganyan eh.
Oo. Mas komportable.
Pambihira. Siguro apat na yung ganyan mo.
Isa lang naman.
Pang-apat na yan.
Pang pangatlo pala to.
Ay, isa lang. Inulit-ulit mo lang.
Ikaw bilang sa akin ulit.
Ay, sorry, sorry.
Dalawa pa lang. Thank you po.
Wow!
Wow, bagay na bagay kay Carla.
Wow.
Mababagay kay Carla. Alam nila.
Ay, grabe, sana all. Sana all.
Alam mo, mabalik tayo ng Baguio talaga.
Ay, ganda.
Ay.
Bagay sa kanya. Suotin mo na
Thank
Bagay sa'yo.
muna.
you po.
Bagay malamig ngayon eh.
Oo.
Bagay sa kanya talaga yung dilaw.
Ay, grabe, tinakpan yung, yung legs. Grabe, gentleman.
Diyan.
Ay, grabe!
Yes, para ka mga ngaroling. Okay na yan.
Wow. Yan pa, ito pa.
Thank you po. Ito, para, dati ito to.
Wow.
Alis yung tol. Istorbo ito. Istorbo to si Alis, alis. Alis, alis.
Umay na, gitna ka na!
Alis. Bye, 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 utang. Bye.
Ayaw mo yan!
Ito sa'yo. <laughs>
Ay, pambira, nakita niya rin.
Ito sa'yo. Sorry, sorry. Ito yan. Ano yan?
Ay, thank you po.
Gaganda. Thank you po.
Thank you po.
Naninilaw ah.
Ito, Carla, sa'yo.
Naninilaw.
Oo.
Ito pa kay Carla oh.
Oh, four pala to kay Carla.
Kay Carla din.
Galing yan kay Mama. Kay Ma'am Tarit.
Ma'am Tarits. Thank you, Ma'am Tarits po.
Oh, ganda rin, oh. Wow.
Oh.
Thank you po.
Wow, may bag!
Oh, my bag.
Oh, always stumble, stumble ang kanya.
Thank you po.
Kaya ito galing sa bag na to, no?
Kay, kay Ma'am Rita Rigondon.
Salamat po.
Ayan po. Huwag na natin ano lahat. Oh. Ito na po oh.
Mm-mm.
Ang dami mga damit. Ayan.
Sa'yo yata to, Carla. May medyas din siya.
Oh, may payong din. Bro, may payong oh.
Oh, may payong kay Carla.
Maulan si Carla pag ulan.
Mm.
Oh, Carla, mga damit ito, Carla, sa ito lahat.
Oh, tas medyas.
Ito mo.
Ganda.
Thank you po.
Mm. Salamat po. Eh, tabi mo na. Kasi ito, parang may... Na, nakita ko.
Ito, ito, ito muna.
Ah, sige, yan na muna.
Ito muna. Oh, buksan mo.
Buksan ko lang.
Hindi ko alam kung last na to, to kay ma'am. Uy.
Wow!
Wow!
Ah, pantalon. Uy, uy.
Uy, corduroy!
Uy, kay Carla yan.
Kay Carla po.
Bagay na kay Carla yan.
Thank you po.
Thank you po. Saan pa ba?
Yan, ano?
Ito na ba?
Uy, ano yan?
Grabe, from Runrix P H.
Ay! Alam ko na kung ano.
Alam ko na rin kung ano to ah.
Alam ko na kung ano yan. Sapatos.
Sapatos to ay.
Buksan natin. May ano dyan, kuya? Ano? Mister Ron?
May ano kayo dyan?
Dito na.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainabangan na love story ni Kuya Jomar pati na rin ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!